On a scale of one to ten, ten being the highest, nung estudyante ka pa, gaano mo ka-hate ang subject na math? Go.
Eight.
Magbigay ng word na karime o katunog ng M A R T, M A R T.
Pass.
Maraming mahihirap na Pilipino. Sino ang dapat sisihin?
Presidente.
Pagkaing Pinoy na na-miss ng balikbayan.
Sisig.
Salitang pwede mag-describe sa basher ng mga artista.
Inggit.
Let's go, sir. On a scale of one to ten, nung estudyante ka, gaano mo ka-hate ang subject ng math? Sabi mo, mga eight. Nandyan ba ang eight?
Pass, sir.
Very good. Good start. Magbigay ng word na karime o katunog ng M A R T, M A R T. Hindi na natin nabalikan. Maraming mahihirap na Filipino. Sino ang dapat sisihin? Sabi mo ang presidente o gobyerno. Ang sabi ng survey, wow!
Yo!
Huh.
Yeah, that's good.
Pagkaing Pinoy na na-miss ng balikbayan, sabi mo'y sisig. Ang sabi ng survey. Oy, salitang pwede mag-describe sa bashers ng mga artista, sabi mo'y inggit.
Oh!
Ang sabi ng survey, nice one, one hundred seven. Very, very good start, sir. Very good start.
Good, good night. Thank you.
Let's welcome back Mark. So Mark, okay ka ba?
Yes, sir.
Everything okay?
Yes, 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 yes.
Alam niyo, para pampabuenas lang, gusto ko balita sa'yo na si Sir Tat ay nakakuha ng one hundred seven points. Ibig sabihin, ninety-three to go.
Wow!
Okay? At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Sir Tat. So, uh, give me twenty-five seconds on the clock, please. Good luck. Good luck. All right? Here we go. Good luck. On a scale of one to ten, ten being the highest, noong estudyante ka, gaano mo ka-hate ang subject na math? Go.
Eight. Seven.
Magbigay ng word na karime o katunog ng M A R T, M A R T.
Fart.
Maraming mahihirap na Filipino. Sinong dapat sisihin?
Gobyerno. Ah, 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 kalikasan.
Pagkain Pinoy na na-miss ng mga balikbayan.
Adobo.
Let's go, Sir Mark. Dito po tayo. Ito, hindi na natin abutan na. Salitang pwede mag-describe sa basher ng mga artista. So wala na po tayong sagot dyan. Ang top answer dyan ay inggit. Nakuha nyo. Top answer yan. Pagkain Pinoy na na-miss ng mga balikbayan, ang sabi nyo ay adobo. Ang sabi ng survey, top answer! Maraming mahihirap na Filipino, sino ang dapat sisihin? Sabi nyo ay ang kalikasan. Ang <laughs> sabi ng survey. <laughs> <laughs> Oh, ang top answer ay gobyerno, pangalawa, sarili. Sarili ang uh, pangalawa, sarili. Magbigay ng word na katunog ng MART, M A R T. Sabi niyo ay heart o kaya ay utot. Ang sabi ng survey dyan ay meron. Ang uh, top answer ay part, P, letter P, P A R T. Scale of one to ten, gaano mo ka-hate ang subject na math? Sabi niyo ay seven. Ang sabi ng survey, nine. Ang top answer ay ten. ten. Pero anyway, Sir Mark and the Joey G and the Henies, congratulations! You still won one hundred thousand pesos tonight.